Pinagbubutas ang mga nitso sa sementeryo sa Kibawe, Bukidnon. Nagkalat din ang mga bangkay at buto ng mga taong inilibing na. Kung paano yan nangyari, alamin sa Frontline Report ni Briane Basa.
Hala ko, ay Jesus.
Butas ang nicho at nakalabas na ang halos kalahati ng katawan ng isang nakalibing sa sementeryo sa Kibawe, Bukidnon. Mismong ang mga kaanak ng yumao ang nakakita niyan nang bisitahin nila ang puntod noong weekend.
Kaman yung naong anak te.
Noong nakaraang taon lang pumanaw ang nakalibing dyan.
Huy, Ginoo ko.
Wala na nakin.
Huy, Jesus.
Ah, bastos mga klase nga tao. Grabe nga mga tao ni.
Sa hindi kalayuan, isang nicho rin ang binutas. Nagkalat ang buto ng bangkay na halos 2 dekada nang nakalibing. Ayon sa post ng isang kaanak, naniniwala silang sanay sa sementeryo at nasa paligid lang ang bumutas ng mga nicho. Nakarating na sa Kibawe Municipal Police ang nangyari.
Sabi ng kamag-anak, ma'am, yung mismo yung asawa ng bangkay, wala naman daw pong nawala. Pagdating namin doon, ma'am, sa sementeryo, nakapasok na sa sementeryo ng bangkay.
Lumalabas na higit 2 nicho ang binutas sa naturang sementeryo. Walang CCTV sa paligid dahil malayo rin daw ito sa mga bahay. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis at tinitingnan ang lahat ng posibleng motibo sa paninira ng nicho. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.